Hello everyone! Welcome back to my channel for today's vlog, guys. Ay tayo'y mamamalengke for today. Hindi pala naka-play. <laughs> Hello guys! Punta tayong palengke. Pag hapon kasi, tuwing hapon ay nagmamalengke tayo. Daming tao dito. Oh my God! Wow! Daming parcel ah. <laughs> Baka meron tayo doon. Parcel, guys. Ah. Oh, ayan si nanay at saka si Hazel. Kasama kong mamalengke. Oh, ayan. Tuwing hapon guys, at ito yung dalawa kong kasama. Mamamalengke.
Sa ano sana sa Pangasinan?
Daming mantika oh. Sikip ng daan dito, daming tricycle. My God. Saan pa, anong, ano dyan? Anong area din dyan? Oo. Abris din?
Bukas baka gusto magsimba.
Saint Joseph. Oo, Nay.
Sa ano yan? Sa Kristong Hari.
Saan yun?
Litex. Litex.
Oo, diretso na kayo palengke.
Sa unahan, oo.
Ah.
Alas siyete. Alas siyete ba umalis si Kuya Tot?
Daming people, guys.
Saan punta na doon?
Oo, tingnan ko yung...
Saan punta naman? Di ko alam ang bibiling ko ay. Hindi ako isda ngayon. Nag-isda na ako kahapon. Ano kaya bibiling ko? Aming gulay guys, oh. Yung mga parehas kong
Hanggang tingin muna ako ba? Hanggang... Ay, nagkarni na ako. Bahala ka dyan.
isda daw, isda.
O, fish muna tayo ngayon.
Oh my God! Tilapia? Wow! Tingnan yung gagawin.
Tingnan mo lang.
Kano kilo sa tambak?
Ano? two fifty. Kilo laman. Kabuuan, one sixty.
Magkano daw kilo? fifty?
two fifty. Ah, huwag kang papansin. <laughs> Ayaw ko muna magbaboy. Ang lalaki naman kasi. One ten lang yung akin eh. Ito kaya. Bagay, malaman man yun. Hiwaan mo lang ng ano, ganyan, ganyan.
Oh, pamprito.
Pamprito. one eighty na ito. Ah, one eighteen. Lamang ka lang naman ang kutso sa akin.
Ah. Kailangan, ang, ang ibig sabihin niyan na, palitan mo yung wallet mo.
Madami wallet sa bahay.
Eh kasi nalalaglag ang laman eh. Nalalaglag niyan laman.
Teo, ganda Teo.
Holiday ngayon, nag-holiday rin yung mga tao.
Daming tao paghapon.
Oh my God! Wow!
Palengke, palengke. Araw ng palengke.
Bili muna ako ng... Ano ba yun?
Asan si Hazel?
Andito sa Buhigo.
Ah. Kala ko naiwan siya doon.
Ano ba yun? Mighty Green.
Ah. Kanino? Kay nanay? Ay, kay tatay? <laughs> May Mighty.
So, ayan guys, ang aking pinalengke. Dalawang tilapia at yung talong at okra. Ilalaga ko po yung talong, tapos ipiprito ko yung tilapia. Tapos isasawsaw sa tuyot kalamansi. O, di ba guys? Ang sarap ng ulam. Ito yung aming dinner na ulam. Ayan. Talong. O, itong, ta-, itong dalawang tilapia na yan is one hundred twenty ang bayad. Ayan guys, at tayo'y magluluto na. Guys, ay tapos na kami mamalengke at nandito na yung aking pinalengke. At ito na guys, at iluluto ko na. Ito ipiprito ko yung isda. Tapos ilalaga ko lang itong talong at saka okra. O, di ba? Napakahirap lutuin. <laughs> Hindi naman. Joke lang guys. So, ayan na nga guys, ay isinalang ko na rin yung kanin para ready na mamaya. At dito naman ay sinalang ko na rin yung pagpiprituhan ko guys. Ayan. At ito naman ay ilalaga ko na para ready na. O, di ba guys? Napakahirap lutuin talaga to. <laughs> Napakahirap lutuin lang talaga. O, di ba? So guys, ay antayin na nating maluto. At ito naman ay lalagyan ko na ng oil. Para ilalagay na natin yung isda, yung tilapia na
Diba? Wala na. Kabal, huwag na tayo mag-
iniready ko. Ilinis ko, pinalinis ko na pala yung tilapia doon sa pinagbilihan ko. Kasi pinatanggal ko na rin yung kaliskis at saka yung ano niya, bituka niya. At antayin nating uminit yung kawali sa natin ilagay yung ating tilapia. O, di ba? Napakahirap lutuin. Oh, napakahirap yan guys. Dahil matatalsakin ka ng mantika. Kaya ibig sabihin nun, mahirap. <laughs> Joke lang.
Kailangan natin antayin yung mantikang uminit para hindi dumikit yung isda. At umuusok na yung ating kawali. At, at antayin sana kaya yung ating panandok. Kasi, ano, sorry guys, bumaba yung camera kasi, ano, naghanap ako ng sandok. Oh, nagtalsikan. Nagtalsikan guys. Sabi ko sa inyo guys, eh, mahirap lutuin ito kasi magtatalsikan. <sighs> Oo, diba? Ayan. At takpan natin yung nilalaga nating okra at talong. At ito naman ay dyan na lang muna. Ay, wala pa lang. Namatay pala yung apoy. Maganda ito toasted. Ayan. So, babalikan natin mamaya guys. Medyo, medyo okay na yung kabila. Pero mas magandang i-toasted natin guys. At tignan nyo naman itong mga pamangkin ko. Oh. Humiga na sila sa simento. Kuya, anong ginagawa mo dyan? Bakit malamig dyan ah? At ayan naman si Kobe. Nag-M L. M L ba yan? Ano yan? Ano yan nilalaro niyo? Ha? Ah. Matagal ka na dyan naglalaro, nak? Aba. Ayan. Si oh. Mayroon nagsisigaw ng balot. <laughs> Oh, balot daw. Ayan. Sino nang nananalo? Ano yung naglalabang kayo ni Kuya? Ha? Naglalabang kayo ni Kuya? Hindi? Ay, uh, bakit naman? Ay, walang laban-laban. Ay, baraha yan.
Hindi, ito sir.
Ah, ganun pala. Pares kayo ni Kuya nang nilalaro?
Oh, Black Table.
Ah, pares pala kayo ni Kuya nilalaro.
Yan lang nilalaro nyo. Yan lang.
Huwag mo muna pagkala ako. No, kaya nga
Nakaluto na siguro to, guys. Ay, hindi pa. Totostahin natin. Totostahin natin, mas masarap. At ito ay hindi pa nakulo. Hindi pa nakulo yun. At yung kanin is ready na.
Dito na pala sa
O, diba guys?
ay nga pala, yung mga bumbong yung mga bilyonaryo.
Luluto tayo ng napakahirap lutuin. Ito yung uh, napakahirap na menu.
Bilyonaryo.
<laughs> Yung ipiprito mo lang. Ay,
Yung ano, yung nakabi.
napakahirap talaga.
Bilyonaryo yun.
Mahirap kasi matatalsikan ako eh ng mantika. O di kaya, itong pinakamahirap lutuin, yung ipapakulo mo lang. O, di ba? <laughs> Ipapakulo mo lang siya dyan. Napakahirap kaya yan lutuin. Yan. Wow, medyo okay-okay na. Yung kanina to binili ko guys, ay uh, tumatalon-talon pa ata kanina to. Ay hindi, yung isa pala ang tumatalon, hindi pala yan ang binili ko. Mas mahal kasi yun. Yung dalawang yan, one hundred eighteen ang bayad. O, diba? Okay na rin. Tapos itong talong naman na ito ay galing pa yan sa probinsya. O, medyo kumukulo na guys, o, diba? Ang hirap lutuin, nakulo na. <laughs> Kaya, hindi nagpapatawa lang ako guys. Simple lang talaga ito lutuin. Madali lang. Gusto kasi yung lutong-luto, yung malutong. Yan. Babalikan natin guys.
A few moments later.
So, ayan na nga guys, luto na. Gumawa ako ng sausawan na soy at saka kalamansi na may sili. At ayan na nga yung mahirap lutuin na sinasabi ko guys. At yan. So yan. Luto na ang dinner. Ayan guys.
Oh my!
Kain na tayo guys.
So, ayun na nga guys, tapos na ako magluto at ito na nga yung niluto ko guys. So, ayan. Ayan, tapos na ako magluto. Ready na for dinner. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog guys. Thank you for watching. God bless.